So itong una natin gagawin guys, kukuha tayo ng dalawang pirasong niyog at saka ito'y ating babalatan, no? Dalawa lang muna yung gagawin natin para medyo mabilis tayo makatapos sa ating content ngayon. So sana may matutunan kayo dito sa gagawin natin na virgin coconut oil, no? So organic to siya, homemade. Sana makatulong po ako sa inyo. So ito na guys, bibiyakin natin tong niyog, tsaka yung ano niya, yung sabaw niya, lagay natin dun sa lalagyan. Tsaka yun din ang gagamitin natin mamaya pagkatapos natin kayod, no? So yan, lagay natin dyan. Tsaka kakayodin natin. So i-fast forward lang natin, no? Para medyo mabilis yung video natin. Tsaka sundan nyo lang guys. Madali rin naman itong matutunan, no? Kasi simple lang naman to. Ganyan lang. Tapos pagkatapos niyan, eh, dalhin natin sa ano, doon sa loob, doon na tayo mag ano, sasala, no? So ito na mga kabakyard, tapos na. So dalhin natin doon sa loob. So ito na mga kabakyard, no? Lamas-lamasin na natin to at saka lagyan natin ng sabaw, yung sabaw kanina na tinabi natin. So ito yung isasabaw natin dito. At saka kunin natin yung katas para yun ang gagawin natin na organic na virgin coconut oil. So lamas-lamasin lang natin at saka sasalain natin at saka yung sapal ng niyog tabi natin dahil ibigay natin mamaya din sa alaga nating mga manok at saka mga pato. So yan guys, lagyan na natin ng ano, ng kunting feeds yung sapal, tapos bigay natin sa mga alaga nating manok para hindi naman na masayang. So ito na guys, sasalain na natin, kunin natin yung ano, yung salaan at saka dyan lagay natin dyan sa lalagyan. So Pasensya na kayo guys, ngayon lang ako nag-content ng Tagalog kasi may nag-request na Tagalogin daw para maintindihan nila. So ito na, napilitan na akong magsalita ng Tagalog para makaano naman, makatulong naman sa inyo. So lagyan natin guys ng ano, ng tela na malinis. Yan, tsaka takpan natin. Tsaka wag natin painitan, lagay lang natin doon sa loob ng bahay or kahit saan, basta hindi siya mainitan. So 24 hours po yan mga kabakyard, bago natin kunin yung virgin coconut oil. So sa next video, papakita ko sa inyo yung nagawa natin na virgin coconut oil. So abangan nyo lang guys. So ito yung mga sapal kabakyard, no? Bigay natin sa ano, sa mga alaga nating pato at saka manok para hindi masayang. So may makukuha din silang mga sustansya dito, no, sa sapal ng niyog. So ayan, lagay natin.